Yes, magandang hapon po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito na naman ako sa suki ko para pumick up ng mga karton. At ito nga, at nailabas ko na yung mga karton dito. At tinimbang ko na nga yung karton. So kaunti lang, hindi naman masyadong marami, kaunti lang. Ano lang yon, isang 15 at isang 18. So bali 33 kilos ang timbang ng karton. At yun nga, ito. So ibabasta ko na lang ito dito sa kariton, aking ikakamada. So hindi naman ito marami, tama lang. So wala akong katulong ngayon kundi ako nag-iisa ngayon at ang cameraman ay nasa bahay at naglalaba. <laughs> Maraming labahan. <laughs> Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.